Iginiit ng sinuspending si Mayor Alice Guo sa isang sulat para sa Presidential Anti-Crime Commission na hindi siya sangkot sa human trafficking, money laundering at iba pang krimen na may kinalaman sa POGO. Hindi rin daw makatarungang isakdal ang isang alkalde sa ganitong mga aktibidad nang walang sapat na ebidensya. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nagpahatid ng sulat si Guo sa Executive Secretary na siya ring chairman ng Presidential Anti-Crime Commission o PAOCC.
Just expressing the mayor's intention that she is one with the commission to uncover the truth and for justice to prevail.
Sinagot din niya sa 6 na pahinang liham ang ilang alegasyon. Itinanggi niyang money laundering at pagpapatayo ng POGO ang layon ng Baofu Land kung saan naging part owner siya. Wala anyang basihan ng alegasyong simulated o pakunwari lang ang pag-divest o pagbitaw niya sa pag-aari sa kumpanya. Kaya wala anyang basihang idawit siya sa anumang usapin tungkol sa kumpanya dahil inilipat na raw niya ang interes sa Baofu sa pamamagitan ng deed of assignment bago pa mahalal noong 2022. Wala na raw siyang direktang partisipasyon o pinansyal na interes sa kumpanya nang mangyari ang mga alegasyon. Hindi umano siya tumakbo para protektahan ang personal na interes sa negosyo. At kaugnay ng mga akusasyon ng PAOCC, iginiit niyang kulang ang mga elemento para sabihing sabit siya sa human trafficking, kidnapping o money laundering. Iginigiit din ni Guo ang presumption of innocence o ang pagiging inosente hanggat walang konkretong ebidensya para patunayan ang paratang. Hindi anya porke mayor ay protektor, kasangkot o kasabwat na sa mga krimen sa kanyang nasasakupan. Maaari naman anya maisagawa ang mga organisadong krimen ng patago. Hindi anya makatarungang isakdal ang isang mayor sa mga ganitong aktibidad nang walang sapat na ebidensya. Wala anya siyang direktang pakikilahok sa pang-araw-araw na operasyon ng mga gaming operators. Ang mga desisyon kaugnay nito ay saklaw umano ng ibang ahensya. Tiwala umano si Guo na mapapatunayang wala siyang kinalaman sa mga alegasyon. Sabi naman ng PAOCC, magkokomento sila kaugnay ng liham ng mayor oras na mapag-aralan nila ito. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.